Hello everyone! This is MB TV and welcome back to my channel. Guys, nandito tayo ngayon at syempre, ayan, naka-costume po tayo ngayon dahil meron tayong pupuntahang party-party. So, ayan, mag-enjoy muna tayo guys. At syempre, isi-share ko po sa inyo dahil marami kayong makikita ngayon ng mga kakaibang mga costume. So, gusto kong i-share sa inyo itong pagkakataon na to para mapanood nyo rin. O, diba? So, oy, nandito yung aking isang kasama. O, diba? Naka-costume din siya. So, ayan, huwag kayong umalis guys dahil marami kayong makikita ngayon at siguradong mag-i-enjoy kayo. Okay, okay? So, dyan lang kayo at ako'y magbabalik. At ngayon po, nandito na kami sa sasakyan. Papunta na po kami doon sa aming pupuntahan. Yung mga kasama namin nandoon na, nag-aantay sa amin. Kami dito, naliligaw-ligaw pa kami. Hindi namin alam kung saan ang punta namin. Kaya ayan, naghahanap pa kami. <laughs> Oh, nandito na kami sa Magical Forest. Magical, magical Forest.
Mag-ask ako. Ay, naganda mo na outfit mo, te. Kaya pumunta yan sila doon sa bilihan ng mga
Kailangan pa bang ticket? Hindi na yata. Kailangan. Ay, meron pa.
O, dyan kayo, tumayo! Ha? Hindi ka makapakin. Saan? Tumayo kayo dito! Dali na! Entrance!
At ngayon, nandito na po tayo. Magkakasama na po kaming lahat. Ayan. Marami po kami guys magkakasama ngayon. At papasok na po kami sa loob. Ayan, marami ng tao. Ayan, nandito na. Mga kasama ko, nandito na rin sila. Oh, ang cute naman, oh. Ang cute ng mag-asawa. Oh, yun, oh.
<laughs> Parang Super Mario, parang ganon. <laughs> Ang cute naman nila. Ayan, nandito na kami, nakapila na kami sa gate. Ayan, kasi yung aming ticket din pala nandoon sa kasama ko. Kasi sila yung bumili ng ticket namin. Yan, daming tao. Oh. At makikita niyo po talaga yung iba-iba nilang mga kasuotan. Diba? Ang cute naman tingnan, oh. <laughs> Pero ito talaga, ito. Itong naka-green na to, cute talaga yan, oh. <laughs> Ayan, nandito na. Ah, papasok kami, papunta kami doon sa rides. Kaya pipila pala kami dito ngayon. At ngayon guys, continue tayo sa ating paglalakad. Ayan, marami pa tayong makikita rito. Maraming mga ano pa, magaganda pa tayong titingnan. Siyempre, nakakatuwa naman yung ating mga kasama dahil kahit saang sulok, ayan, picture-picture lang. O, diba? Sulitin namin yung pagpunta namin dito para maganda yung aming mga nakikita rito para sulit naman din yung aming binayad. O, diba? Pero hindi ka naman magsisisi sa mga nakikita mo. Tingnan mo, malilibang ka rito. Dahil iba't ibang kulay. Siyempre, marami kaming mga ano rito guys. Marami kaming mga memories dito kasi ayan yung aming mga kasama. Yung aming mga kasama rito. Ayan o, nakikita nyo yung aming mga kasama. <laughs> Yung mga skeleton yung aming kasama rito oh. Kaya siyempre mag-enjoy rin kami dahil magkakasama kami buong magkaibigan. Kaya sila-sila rin yung mga makakasama ko kapag mag-trick or treat kami. O ayan o, nakikita nyo, ang ganda-ganda ng mga decoration nila dito. May doktor pa rito kasama. O ayan, <laughs> mukhang gagamutin yata nila yung mga ano na dito, mga <laughs> namamatay na. <laughs> Mga nakabaon na na mga namamatay, bubuhayin.
Nakakatuwa talaga kasi first time ko rito. Siyempre, ako nag-i-enjoy. Pero yung mga kasama ko kasi sila, pabalik.
Yung mga kasi mo kaya, oh.
<laughs> Mga classmate, mga classmate. Hello, mga classmate.
Mga classmate mong ano, nasobrahan sa inom, kaya na.
<laughs> Nag-enjoy naman talaga ako sa
Nakakalagay na.
siyempre. At siyempre, nag-enjoy din ako kasi marami rin akong kasama.
Bumangon kayo dyan, magtatagay pa tayo.
Natutuwa ako. At nag-enjoy rin ako kasi pagmumukha ko.
Bumangon kayo. Bangon na kayo.
<laughs> Ano?
Magkumare.
Nagpapamukha sa akin.
Forever yan, forever.
Baka kumustahin mo pa yata yung kamag-anak ko dyan, ah.
Buti, oy Marcel, buti pa sila may forever.
<laughs> Bakit ba pinipitik ka ni Maricel?
Oh. I know.
Yun, biglang may dumaan din na train. <laughs> So, hindi pa tayo tapos guys. Nandito pa tayo at syempre, marami pa kaming iikutin. At syempre po, hindi mawawala yung ating sayaw-sayaw muna. <laughs> Ayan na si Miss Clown. Pagbigyan nyo na guys, huwag kayong kumontra ate. <laughs> Huwag kayong kumontra at nasa mood pa. <laughs> At ngayon, ano na, nandito pa rin kami guys. Hindi pa kami umaalis. Ayan, malapit na rin kami matapos dito. Kasi, nakakatakot naman yan, oh, di ba? Nananakot sila, oh my God. Huwag niyo akong takutin, baka hindi ako makatulog sa gabi. Kaya, dyan lang kayo. At kami ay iikot pa. Standby lang kayo dyan. Huwag kayong umalis. Kasi mga kasama ko, nandito pa yung iba, busy-busy pa sila kaka-picture. Wala namang kasawa-sawa sa picture na to. Ano ba yan? Yan, magpicture kayo dyan sa eskeleto na yan, oh. Ew, buto-buto na lang, oh, di ba? <laughs> Ano na, nasaan na si Maricel? Maricel, nandito na, tinatawag ka na, oh, Maricel, oh. <laughs> Jocelyn, hindi natatakot, ah. Oy, dito na tayo mga kasama. Ayan, dito na tayo, palabas na tayo. Palabas na tayo, palabas na. So, ayan, dito na kami, palabas na kami. Naikot na namin. Ayan, mga pagod na yung aming mga paa sa kakaikot dito. Ayan, pare-pareho lang naman halos yung mga decoration nila. So, nagsawa na rin kami. Nagsawa na rin kami, kaya picture-picture na lang muna kami. Kung saan-saan nga lang kami nagpapapicture. Ano ba yan? O, sino na naman ito? Sino yan? Sino yan? Eh, naku, yung aming mga kamag-anak, o, di ba? Ba, nagmi-meeting-meeting pa sila rito, oh. <laughs> Nagmi-meeting-meeting pa sila, oh. Ano kaya pinagmi-meetingan nila? Nagmi-meeting yata sila kung ano.
Kung saan sila magtagpo mamaya, saan sila magtagay, ganon. Kaya sila rito nagtipon-tipon. Nakakatuwa lang talaga, nakakatuwa silang pagmasdan, oh, di ba? Mga seryoso sila, huy. Magsalita naman kayo dyan, oh. Ay, nako, ayan na. Ano nang ginagawa ng mga kasama ko rito? Uy, kayo, tara na kayo, tara na. Ayan, pahingi muna ako niyan, Jocelyn. Ayan, mag-snack daw muna kami, oh. Libre popcorn! Nagpa-popcorn si Jack. Ayan, oh. Yung aming bossing dito, oh, nagpapa-popcorn, oh. <laughs> Nagutom, nagutom kakalakad. Ano ba yan? Ganon. Sige lang, sige lang. Dito na kami sa rides, guys. Ayan. Sakay muna kami rito, di ba? Dito ang ganda-ganda rito. Tingnan mo, nakikita nyo, oh. Ayan, may horse pa talaga yan. O, di ba? Eh, ang ganda naman dito. Gandang pagmasdan. Mukhang may problem. Anong nangyayari? Nasira yung aming train. Nako, nako, nako. Ano ba yan? Sino bang may balat dito? Bakit kung kailan tayo sumakay, tsaka naman siya nasira? Ay, nako, sayang naman, hindi namin maikot ang loob nito. Nako, pinapababa na kami. Ayay, ayay, sayang naman. Ayan, baba na lang daw kami kasi aayusin. Ang malas naman. Ang malas naman, mukhang si Maricel yata yung may balat dito ah. Ano ba yan, Maricel? Ikaw yata yung may balat dito ah. Nako, di na kami makasakay. Ang dami-dami pa naman nag-aantay yung sa labas. Pila pa naman kami ng mahabang pila pa naman ginawa namin dito. Tapos ganun lang pala, masisira lang. Ano ba yun? Sayang naman, sayang naman. Di na kami makaano. Di na kami makasakay. Ano ba yan? Yan, dito na nga lang. Lalabas na nga lang kami. Lalabas na lang daw kami, guys. So, ganda-ganda. Nakita nyo? Ayan oh, yung nasa taas. Oh, ang ganda ng mga decoration. Ay, nako, ayan. Nandito tayo sa gitna. Ito yung kanilang ano dito, ilaw-ilaw. Ayan, ang ganda. Ganda tignan ng ano na yan, oh. Kasi parang nasa ano kayo. Naglalakad kayo sa may ano, maraming ilaw-ilaw. <laughs> Ay nako, saan na naman kami pupunta nito? Ano pa bang susunod namin gawin? Ano ba yan?
Ano pa ba? Ano pa ba ang dapat gawin? Ha ha ha. Ha ha ha. Talaga naman. Ha ha ha. Yan, saan na kami pupunta? Ay, ang mga bata daw gustong mag-rides. Ayan, mayroon kasing rides doon sa kabila. Mag-rides yata yung kasama naming mga bata. Ay, nanan. Nananan. At ngayon, oras na para mag-picture-picture. Ayan, dito muna tayo. At kami ay pauwi na guys, kaya ito muna ang aming gawin. Magpi-picture-picture muna kami rito. Dahil ang gaganda ng mga dekorasyon nila. Maraming maraming salamat sa inyong panonood at walang sawang suporta guys.